Magandang hapon po. Pinabubusisi po ng isang mambabatas ang mahigit dalawang bilyong pisong confidential funds ni Vice President Sara Duterte sa anim na taon niyang termino bilang alkalde ng Davao City.
Mas malaki pa raw yan kumpara sa nagastos ng tatlong pinakamayamang uh, lungsod sa bansa. Nakatutok si Jonathan Andal.
Batay sa audit reports ng Commission on Audit na sinuri ng G M A Integrated News Research sa dalawang termino ni Vice President Sara Duterte bilang mayor ng Davao City mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-two, umabot sa mahigit two point six billion pesos ang ginastos na confidential funds ng lokal na pamahalaan. Mula twenty nineteen hanggang bago siya tumakbo bilang ikalawang pangulo noong May twenty twenty-two, four hundred sixty million pesos na confidential fund ang ginasta ng pamahalaang lungsod taon-taon.
Kung talagang naging useful sa Davao City ito, eh di dapat ay meron din itong ano no, performance report. At the least is eh, maibalik kung hindi naman ito ma-account ng maayos.
Sabi ni House Deputy Minority Leader France Castro, kung susumahin, aabot sa one point two million pesos kada araw ang ginastos na confidential fund ng Davao City nung alkalde ng lungsod si V P Sara sa nakalipas na anim na taon. Sa pagsusuri ng G M A Integrated News Research, mas malaki ito kumpara sa confidential funds ng tatlong pinakamayayamang lungsod sa Pilipinas mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-two. one point four billion pesos sa Makati City, four hundred seventy-seven point five million pesos sa Maynila at four hundred thirty-five million pesos sa Quezon City na pinakamayamang lungsod sa bansa. Ang Vice Presidente hindi raw muna magkokomento sa ngayon. Nauna naman nang sinabi ni House Appropriations Committee Chairman Representative Elizaldy Co na ililipat ng Kamara ang confidential at intelligence funds ng O V P, DepEd at iba pang civilian agencies sa mga ahensyang nakatutok sa mga banta sa West Philippine Sea. Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok, twenty-four oras.
Mas mahal na po simula ngayong araw ang L P G at ang itlog naman na mahal din ang presyo, posible raw na kulang pa rin ang supply sa Pasko hanggang sa susunod na taon. Nakatutok si Katrina Son.
Handa ka na bang mas higpitan ang masikip ng sinturon? Simula kasi ngayong araw, may dagdag na three pesos and seventy-five centavos kada kilo ng L P G tank at two pesos and nine centavos kada litro ng auto L P G. Nabigla sa L P G price hike ang karinderya owner na si Oliver. Dagdag dagok daw ito sa kita ng tindahan. Lalo't ramdam na ramdam daw nila ang pagmahal ng bigas at gulay.
Magtataas kami ng konti, konti lang. Yung sapat lang, 'di ba? Si siguro naman maintindihan naman ng ano, iba yun eh, 'di ba? So, wala eh, tumataas ang lahat eh.
Bukod sa L P G, iniinda rin ng mga mamimili ang taas presyo ng itlog na nagsunod-sunod daw noong isang buwan.
Tumataas talaga, ramdam na ramdam.
Sa Mega Q-Mart, tumaas ng nasa twenty to thirty pesos ang kada tray ng itlog. fifty centavos naman ang itinaas ng presyo kada piraso. Kung dati ay kumikita raw ng nasa fifty pesos ang mga nagtitinda ng itlog, ngayon nasa halos fifteen pesos na lang ang kita nila sa kada tray.
Nahihirapan na. Kasi yung kinikita namin sa itlog, ano, hindi na masyad, halos pantikit lang. Minsan kulang pa.
Isa daw sa mga diskarte ngayon ng mga mamimili, kung dati daw ay bumibili sila ng large na itlog, ngayon bumibili na lamang daw sila ng medium size na itlog. Konti lamang daw kasi ang diferensya nito. Bukod dyan, mas makakatipid pa raw sila.
Tulad ngayon, tumaas na naman. Instead na malaki yung bibilhin ko, maliit na lang. <laughs> So, sobrang liit. So, hindi kaya.
Sabi ni Gregorio San Diego, chairman ng United Broiler Raisers Association at Philippine Egg Board Association, nakaapekto sa poultry industry ang mga nagdaang bagyo at bird flu.
Tumataas yung aming cost, lalo na yung feed, uh, fuel, uh, kuryente. Uh, nung uh, nag-umpisa ito, nung last quarter ng twenty twenty-one, uh, sa dami ng uh, pinroduce natin ito, lugi kami lahat. Mm-hmm. Pagkatapos, sa twenty twenty-two, tinamaan naman ng uh, bird flu. Uh, maraming namatay.
Babala ni San Diego, mananatiling kulang ang supply ng itlog hanggang sa unang kalahati ng twenty twenty-four bago magbalik normal sa second half ng susunod na taon. Para sa G M A Integrated News, Katrina Son, nakatutok twenty-four oras.
Sa nalalapit na barangay at S K elections, tinitiyak ng COMELEC at pulisya ang malayang pagboto at pangampanya ng mga kandidato sa komunidad ng Socorro Bayanihan Services Incorporated sa Sitio Kapihan sa Surigao del Norte. Nakatutok si Marisol Abdurahman.
Ngayong nalalapit na ang campaign period para sa barangay at S K elections, tiningnan ng COMELEC at pulisya sa Surigao del Norte ang sitwasyon sa Sitio Kapihan. Nais matiyak ng COMELEC na malayang makakaboto ang mga tao at makakapagkampanya ang mga kandidato sa komunidad ng Socorro Bayanihan Services Incorporated.
May nakakampanya naman doon. Oh, pero yun nga, restricted. The candidates were required to coordinate first bago makapasok. Isolated talaga yung lugar for the longest time.
Ayon sa COMELEC Surigao del Norte, nasa two thousand five hundred ang registered voters sa Sitio Kapihan. Ililipat ang kanilang voting center sa lugar na malapit sa sitio.
Yung voting center nila, instead na doon sa Barangay Siring, Transfer po natin doon sa Atuyay National High School. Ah, Doon ang voting center. Doon ang voting center kasi hindi na ma-accommodate namin.
Samantala, tuloy pa rin ang paglabas-masok ng mga tao sa lugar. Meron na rin daw mga kamag-anak ng mga nasa Sitio Kapihan ang nakadalaw na sa loob.
So nakikita po natin yung yung parang happiness on their faces na nakikita natin na for the long time, longer time, they have seen members of their families who are inside.
Kinumpirma naman ni Senator Risa Hontiveros na nasa kustodiya na ng D S W D ang tatlong menor de edad at apat na mga magulang na kasama ng mga leader ng S B S I na nagpunta ng Senado. Sila sana ang mga testigo ng S B S I.
Hopefully, sa susunod na pagdinig, magtetestigo na po sila kampi sa kanilang mga anak, no? At laban dun sa mga leader ng kulto.
No comment daw muna ang pamunuan ng S B S I. Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman, nakatutok twenty-four oras.
May gintong medalya ng Pilipinas sa nineteenth Asian Games matapos magkampiyon si E J Obiena sa Men's Vault Finals. Nakuha niya sa ikalawang subok ang taas na five point seven five meters. At sa isang subok lang, nakuha naman niya ang five point nine meters na panibagong Asian Games record. Nagpaabot si Pangulong Bongbong Marcos ng pagbati kay E J at sa mga atletang mag-uwi ng medalya sa Pilipinas. At as of five thirty p m, panglabinsyam ang Pilipinas sa medal tally ng Asian Games na ginaganap ngayon sa Hangzhou, China. Literal na nag-drive-thru sa police station ng S U V driver na yan sa New Jersey sa Amerika at nagtaas ng mga kamay pagkababa. Sumuko siya roon dahil bago yan, binangga niya ang garahe ng bahay ng umano'y kakilala niya.
Naharap sa patong-patong ng mga asunto ang driver na hindi pa tukoy ang motibo. Walang nasaktan sa dalawang pagbangga niya bagamat may pulis sa istasyon na muntik nang mahagip. Sa Miyerkules po, gugunitain ang World Animal Day na pagpupugay sa mga hayop, lalo na sa mga fur baby na walang katumbas ang pagmamahal, kaya labis na dalamhati rin ang dulot kung sila'y papanaw. Nakatutok si Mark Salazar.
Unconditional love ang pinakawagas daw na uri ng pagmamahal. Para sa fur parent na si Madge Phoenix, ramdam na ramdam niya ito sa kanyang tatlumpung rescued dogs at anim na rescued at adopted cats.
Yung love na you feel for animals, sometimes it's a deeper pa nga than human companions. Kasi with pets, kasi they don't do- judge you.
Kaya labis daw ang sakit ng pumanaw noong May fifteen ang kanya raw sweetest cat na si Marlon dahil sa sakit sa kidney.
When I adopted him from P O S, very sweet talaga siya, very gentle. Ang hirap sabihin ilang days. Kasi yung actively crying, I think it was more than a week.
Sa mga gaya ni Madge na ilang taon ding pinangiti at pinatawa ng alaga, masakit ang katotohanan na humans outlive pets, pero kailangan tanggapin.
Yung grief, kahit buhay pa siya, it was already there. So yung grief, kahit um, he was still breathing, actually nag-grieve na ako.
Ramdam din ang pighati ng pamilya ni Alberto Manalo sa Kalibo, Aklan nang pumanaw dahil sa kidney complications ang aso nilang si Nikki. Labinlimang araw nilang ibinurol ang aspin na itinuturing din nilang bayani. Noong twenty fifteen kasi, ginising ni Nikki ang kanyang amo dahil nasusunog ang kanilang ceiling fan. Sa Pasig, puno ng buhay ang Run for Life event na pagpupugay sa fur babies at fur parents. May mas malalim din itong mensahe at adbokasiya.
Ginagawa po namin ito yearly um, as part of our advocacy and information awareness and also fundraiser para po sa mga dog meat trade rescues po ng Animal Kingdom Foundation.
Our cause naman is dog blood donors. Dogs can actually uh, donate blood to save other dogs who are in need of blood. Unfortunately, here in the Philippines, we do not have a lot of um, donors.
Kahit wagas na pagmamahal ang sukli ng pagiging pet lover, hindi naman daw ito pilitan. Pero kung hindi mo raw kayang magmahal ng hayop, sana'y wag na lang silang saktan. Para sa G M A Integrated News, Mark Salazar, nakatutok twenty-four oras.
Lalakas pa ba ang Bagyong Jenny at magpapaulan kaya ito sa bansa? Alamin natin kay Anjo Pertierra ng G M A Integrated News Weather Center. Anjo?
Salamat, Pia, mga kapuso. Isa ng severe tropical storm ang Bagyong Jenny at posible pang umabot sa typhoon category sa mga susunod na araw. Sa ngayon, nakataas na ang signal number one sa Batanes. Huling namataan ang sentro ng bagyo sa layong seven hundred sixty kilometers silangan ng Aparri, Cagayan. May lakas po yan na one hundred kilometers per hour at bugsong aabot naman sa one hundred twenty-five kilometers per hour. Kumikilos yan pahilagang kanluran sa bilis na fifteen kilometers per hour. Hindi pa rin inaalis ng PAGASA ang posibilidad na maglandfall o lumapit sa extreme northern Luzon ang bagyo. Pero patuloy nitong pinalalakas ang hanging habagat na nagpapaulan naman sa malaking bahagi ng ating bansa. Base naman sa rainfall forecast ng Metro Weather, umaga pa lang ay may pag-uulan na sa Batanes. Kasama po dyan ang Cagayan at ang Mimaropa Region. Pagdating ng hapon ay uulan na ang iba pang bahagi ng bansa. Sa Visayas naman, may ulan na sa umaga sa Central Visayas. Pagsapit ng hapon ay mas marami pang lugar sa Visayas ang uulanin. Asahan din ang mga ulan sa ilang bahagi ng Mindanao, partikular na po sa B A R M M at dito sa Northern Mindanao. Mataas din ang tsansa ng ulan sa Metro Manila, kaya mag-ingat po tayo, mga kapuso.
At yan ang latest sa lagay ng panahon. Ako po si Anjo Pertierra para sa G M A Integrated News Weather Center. Maaasahan ano man ang panahon.
Nahaharap sa reklamong money laundering sa Amerika si dating Comelec Chairman Andy Bautista. Kinumpirma yan ni Philippine Ambassador to the U S Jose Manuel Romualdez. Inaalam pa raw niya kung si Bautista ay nasa kustodiya ng mga otoridad sa Amerika. Batay sa mga ulat ng Agence France Presse, isinampa ito ng U S Justice Department kaugnay ng umano'y paglipat o tangkang paglipat ng four million dollars kay Bautista ng apat na executives ng Smartmatic subsidiaries. Nadiskubre raw ito nang dumaan ito sa U S financial system. Naghain naman ang isang unit ng Department of Homeland Security ng kasong bribery laban kay Bautista kaugnay ng pagtanggap umano niya ng bribe money mula sa isang di pinangalanang poll company. Sinusubukan po namin kunan na pahayag si Bautista pero sa nauna niyang pahayag, itinanggi niyang tumanggap o nanghingi siya ng suhol mula sa Smartmatic o anumang kumpanya. Handa raw niyang harapin ang mga akusasyon. Iginiit naman ng Smartmatic na hindi sila gumamit ng iligal na paraan para mapanalunan ang isang proyekto at wala raw silang kinalaman sa kaso ni Bautista. Ang Smartmatic ay naging supplier ng vote counting machines sa eleksyon noong twenty sixteen kung kailan si Bautista ang Comelec chairman.
Ang aerialist na si Marvin Peralta ang itinanghal na first ever Ultimate Champion ng Battle of the Judges. Nakuha ni Marvin ang pinakamataas na score na ninety-one point five two Battle Stars para sa kanyang makapigil hiningang final performance na may komplikadong stunts gaya ng pole dancing, hanging tube, aerial silk at umbrella. Napawaw ang audience at voting judges na sina G M A Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, Boy Abunda at Bea Alonzo. Very proud syempre din ang coach niyang si Jose Manalo. Bukod sa titulo, inuwi rin ni Marvin ang one million pesos na cash prize. Mabilis na chikahan tayo para updated sa showbiz happenings. Partners in life and in dancing ang peg ni na Marian Rivera at Dingdong Dantes. Pinusuan ng netizens ang kanilang Tootsie Roll dance cover na ngayon may mahigit ten million views and counting. Fresh and good vibes naman ang hatid ng ilang Sparkle Teens sa fan meet event nila sa Las Piñas. Game silang nakisaya, ng harana, naglaro at humataw sa dance floor. Extended ang kilig and freshness na yan sa youth-oriented series na Sparkle U na mapapanood na tonight after twenty-four Oras Weekend. Nagbigay naman ng saya ang ilang Sparkle artists sa charity event ng Kapuso Brigade para sa mga abandoned elderly. Dumalo rin doon ang actor-comedian na si Nino Muhlach. Ayon sa founder ng Kapuso Brigade, taunan silang may charity event para makapagbigay saya at tulong.
Another crossover happened sa pagdalo ng ilang Kapuso executives and artists sa A B S C B N Ball. Tinanong din namin ang ilang kapamilya stars kung sinong kapuso ang gusto nilang makatrabaho. Yan ang chika ni Cata Tibayan.
Gratefulness ang theme ng A B S C B N Ball this year. Kaya marami ang nagagalak at nagpapasalamat sa tila pagkakaisa ng showbiz industry. Kabilang sa mga dumalo sa A B S C B N Ball, sina G M A Network Chairman and C E O Attorney Felipe L. Gozon, Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, at Sparkle Vice President Joy C. Marcelo. Nag-sparkle din ang ilang kapuso celebs sa ball. Dashing in his black suit si Unbreak My Heart star Will Ashley. Date naman si Cassy Legaspi ng singer na si Darren Espanto.
He went to the G M A Gala, so okay na yun. Wow! So of course, I want to return the favor as a best friend. <laughs>
Excited ako and bagong experience to para sa akin.
Kabilang sa mga inabangan, ang pagrampa ni na Unbreak My Heart stars Jodi Santa Maria at Joshua Garcia.
At host ng It's Showtime.
Dahil nauso na rin ang crossover between networks, tinanong namin ang ilang kapamilya artists kung sino sa Kapuso Stars ang gusto nilang makakollab.
Ate Jennylyn. Uh, yeah, she's always been so so nice and so sweet.
Nakatrabaho ko si Kylie Padilla, di ba? So, yung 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 profe- professionalism at yung yung pagmamahal sa craft.
Yeah.
Marian Dingdong. Sobrang light lang nila.
I'm such a huge fan of them. They're so they're so iconic. They're such an iconic couple.
I think sila, Ka- Kyline and Mavi. Parang sila pa lang yung um, na madalas namin, hindi naman madalas, but few times na rin na nakikita namin sila ng personal.
Si It's Showtime host Ryan Bang, very grateful na nakapag-guest sa Bubble Gang with comedy genius Michael V.
Isa sa pangarap ko bilang komedyante makatrabaho si Kuya Bitoy. So unang eksena ko pa si Kuya Bitoy. Sabi ni Kuya, Kuya Bitoy, "Ryan, tulak mo ako anytime." Ginanon ko siya tulak. Nahiya ako eh. So yan yung greatest uh, moment ko sa guest sa Bubble Gang.
Cata Tibayan updated sa Showbiz Happenings.
Mga kapuso, Tech Talk naman tayo. Ultimate throwback ang feels sa trending ng mga larawan na tila pang yearbook noong nineties.
Masubukan nga natin mamaya.
Meron ka na...
Wala pa, wala pa.
Okay.
Tingnan natin. Yung mga picture na yan po, A I-generated na pinusuan ng ilang sikat na netizens. Nakatutok si Dano Tingcungco.
twenty twenty-three na, pero bakit ang mga post sa ating mga feed parang puro mukhang galing sa nineteen ninety-three? Ito ang bagong kumakalat na trend ngayon online, ang mga litratong mukhang pang-yearbook ng dekada nobenta. Pero lahat yan gawa sa pamamagitan ng Artificial Intelligence o A I. Lapag ka lang ng litrato mo kahapon, sagot na lahat ng A I. Sumakay rin sa bandwagon na ito, pati ang ilang mga kapuso celebrity tulad ni Megan Young. Isa sa mga sumubok sa nineties yearbook A I trend si Ernest. Hindi na raw bago sa kanya ang A I dahil ginagamit niya ito sa trabaho bilang creative director. Hindi na rin daw bago ang A I image generation.
I think this one is more um, detailed. Um, it captures the facial expressions and then medyo mas symmetrical siya uh, in terms of the face um, placement as opposed to before yung ibang apps na na-try ko.
Isa sa mga maganda raw sa challenge na ito, pwede mo makita ang sarili mo sa ibang anyo at postura na effortless. Batid daw ni Ernest na may kaakibat ding potential na risk sa data privacy at security ang paggamit ng mga ganitong uri ng app, kaya meron din siyang sarili mga pag-iingat.
For me, I used my other phone without my private um, details. Beware of the risks that you might compromise. Um, don't upload photos you will regret um, seeing on the internet.
Ilang beses na ring paalala ng tech at security experts, bago gumamit ng anumang app, laging i-check ang privacy terms at ang nire-request nitong access sa inyong mga datos para masiguro ang inyong kaligtasan online. Para sa G M A Integrated News, Dano Tingcungco, nakatutok twenty-four oras.
So may ganyan ka na nga. O G, O G yung sa'yo.
Pakita ko sa'yo mamaya.
<laughs> Yung akin, totoo eh. Totoong nineties. <laughs> Mga kapuso, walumpu't limang araw na lang, Pasko na. At yan po ang mga balita ngayong weekend para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako si Pia Arcangel.
Ako si Ivan Mayrina mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.
Nakatutok kami, twenty-four oras.
Magandang balita mga kapuso, kahit ano pa man ang oras, mapapanood ang twenty-four Oras Weekend at iba pang newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.